Magandang magandang araw po mga kawangis ko kung saan man sulok ka man ng mundo. Ito ang inyong lingkod, Anton Ulson. Sa mga kapwa ko O F W dyan sa Middle East, Yumkin Said. Sa mga nakasubscribe na sa akin, shukran katir. Sa mga hindi pa dyan nakasubscribe, please lang, please subscribe my channel and like my videos. Ngayon pag-uusapan natin tungkol po kay Representative Toby Tiangco na pinatawag siya sa, sa Senado ngayon sa hearing. Alam, tinatawag siya doon at doon na rin nilabas ang mga ebidensya na, na may hawak siyang U S B. Kung matatandaan nyo, doon po sa House of Representatives, hindi siya pinayagan na ilabas ang kanyang hinahawakan na ebidensya na U S B. Ngayon, pinayagan na siya dito sa Senado. Nako, ang tumambad, alam nyo kung sino makikita nyo? Halos pangalan ni Representative Zaldy Co. Ito, panoorin po natin.
Sir, um, Your Honor, pwede bang i-ano ko lang yung U S B na ayaw nila ipakita doon para mas madali kong mapaliwanag?
Yun nga po yung gusto namin, ah, kung papayag kayo,
Kasi mahirap puro kwento eh. Eh ito, may numero po to.
bigyan natin ng ah, kopya po yung Blue Ribbon Committee.
Ito po.
Ah, may I direct uh, staff of the Blue Ribbon Committee to please uh, secure uh, the copy from uh, Congressman Tiangco para makita po natin yung ah, binabanggit niya. Ipakita po natin sa ano, sa screen. Di bang ipaliwanag mo yun sa Gaza?
Hindi. Eh, yung parking po, Your Honor, is nakiusap ka dun sa district congressman, pumaman.
Yes.
Yung sa Gasa po, Your Honor, is wala kang magagawa sa ayaw mo at sa gusto.
Mas matindi pala yun. In both provinces, uh, si Representative Zaldy Co ang nakalagay po na proponent, uh, Rep
Hindi, doon po sa ano. Nag, kasi gani-, ganito po to. Ito na po yung total. Sabi ko nga, hindi ko makikita kung ano yung sa small committee. Ang nakita ko, nung tinitignan ko po yung kay Zaldy Co, next slide please. Yan, maliit lang eh. Um, yan po, for example, ito muna, Abra. Ang proponent is Congressman Zaldy Co. Hindi ko na po linagay yung district congressman, sir, kasi, Your Honor, kasi sabi ko nga, baka naman wala siyang alam, tapos mababash siya ng mababash, di ba po? So, ang, ang, ang nadagdag po from to the district of Abra is, sige, next slide, is three billion, three billion four hundred, Your Honor, hindi ko po mabasa. Basta three billion four hundred,
sixty-eight, three hundred forty-five.
ayan po, Your Honor. Okay. Yan po, out of, out of Zaldy Co's um, insertion. Okay, next slide.
Ang lupit mga kawangis ko. Lahat po ng proponent ha, ang makikita mo dito sa mga distrito at iba-ibang region ay ang nakalagay po si Zaldy Co. Ang ibig po so, ang ibig sabihin po ng proponent, Dapat kung ikaw magre-request sa isang congressman sa kanyang distrito, ang ilalagay doon ay yung pangalan mo kasi nag-request ka kung ilang milyon doon ang ni-request o nilagay doon. Ang ilalagay doon ay yung pangalan mo. Kaso lang ito, iba-ibang distrito pero ang nakalagay na pangalan kay Zaldy Co at iba-iba pong ano, iba-iba pong yung amount. Pero ang mga amount na yan, hindi naman mapupunta doon sa distrito yan eh. Kukunin nila yan.
Yan na po yung Mindoro. Yung next is Mindoro. Eh, tignan ko lang po dito sa akin. Meron din akong kopya niyan. Um, next is Occidental Mindoro, three point two billion po yan ang nadagdag. Okay, next is Oriental Mindoro, three billion one hundred five million seven hundred fifty-nine. Next is total po ng Romblon is six hundred twenty million. Tapos next po, Bukidnon is five hundred eighty million two hundred twenty five hundred eighty million two hundred twenty-two thousand. I would like to clarify, Your Honor, I will make it clear, hindi po ito district ni Congressman Joe Zubiri. Hindi po. Just to clarify, ah, hindi niya distrito yan. Tapos yan, sunod-sunod na po. Itong Camarines Norte, five hundred fifty million. Um, itong, ano ba yung sumunod? Batangas, four hundred twenty-nine. Ah, meron pa pala ulit na Mindoro, hindi ko alam bakit nahiwalay ito, baka ibang district ito, four hundred million. And then Sarangani, three hundred. So next slide, pag tinotal niyo po, yan, magbabalanse po yan. thirteen billion, eight hundred three million, six hundred ninety-three with, uh, Congressman Zaldy Co as proponent. And pag tinotal mo yung district, yung subtotal, thirteen billion, eight hundred three million, six hundred ninety-three thousand, Your Honor.
For the record, uh, ang binabanggit po nating Representative Elizaldy Co, siya po yung uh, chairman ng House Appropriations Committee. Sa makatuwid po, uh, Rep Toby, uh, kung nakalap po ninyong impormasyon, lumalabas po na si Rep uh, Zaldy Co ay siyang may siyang proponent ng halos thirteen point eight billion. Hindi natin malaman kung ito pinarada o sinagasa. Yun, yun po ba ang ating conclusion?
Ano po yung iba, ilang congressman dyan, sabi na hindi amin yan, hindi namin ni-request yan.
So,
So, hindi ko na po, eh, hindi na ako nagtanong kung parada yan or or sagasa.
Sagasa.
Ang, ang sinasabi ko lang po is, yan po yung nakita ko. Kasi normally, kung kunyari, yan po yung request ko, dapat ako yung proponent at ako rin po yung congressional district. So pag magkaiba, magtataka kayo bakit eh. Nakita ko po, yung Ako Bicol, yan po, ang BICAM is two billion two hundred ninety-five million. Next slide. Ah. Yan. Next slide. Yan. Ang Ako Bicol, ang ang ano po niya, ang um, napunta po sa BICAM pa lang is two billion two hundred ninety-five million. Again, hindi ko alam yung small committee. And then yung B H W po, ang total is two billion sixty-four. At ito po, Your Honor, buti na lang naagapan to kasi po, hanggang ngayon, hindi po rinirelease yan. Kasi nung natuklasan na ganyan, nakakapagduda, hindi po rinirelease. Nirelease. Your Honor, pwede po ako magtanong kay Usec Cathy. Meron lang ako gusto i-clarify, Your Honor.
Please proceed.
Usec, um, di ba ginagawa ito short of award, di ba po?
Ah, yes, sir. Kapag ka na lumabas na po yung G A A, pwede na po silang mag-advance procurement short of award hanggang ma-download po yung ah, pondo sa implementing office.
Okay. Usec Cathy, kung yan po ay short of award, ibig sabihin meron na yung lowest calculated bid. Tama po?
Um, I'm not very familiar with procurement, most probably.
Yes, most probably. Hindi, ganito lang po, Your Honor.
Point of order, Mister Chair.
Yes.
With all due respect, Mister Chair, point of order po.
What is the point of order?
Uh, just to remind all of us, uh, Mister Chair, na the resource person, if wanting to field a question to another resource person.
O ayan, narinig nyo na? Malinaw-malinaw pa sa sabaw. Buti nga pinayagan si ano, si Congressman Tiangco na buksan dyan sa Senado, sa Senate hearing yung kanyang U S B. So ngayon tumambad, di ba yung makikita nyo, halos lahat na lang Zaldy Co. Di ba yung matatandaan nyo yung sinabi niya no, ni V P Sara, yung nagdidesisyon lang, nagdidesisyon sa, sa kaban ng pera ng gobyerno ay si Zaldy Co at si Romualdez. O di ba? Galit na galit siya ano pa, di ba? Galit na galit si Zaldy Co kung ano pang mga litanya niyang pinag, pinagbabato niya kay ano, kay V P Sara. Ngayon sino ang lumalabas na salarin at magnanakaw? Di ba si Zaldy Co at ang mga congressman?
Kaya pala taktika nila pala yung mga impeachment-impeachment pa silang nalalaman kay V P Sara. Sila pala may pinagtatakpan, nakahululan, mga kahudasan at kabarabasan dyan sa Kongreso. Impeachment, impeachment, isipin mo halos isang taon pa na lang investigation kay V P Sara. Yung pala sila pala may ano eh, sila pala may pinagtatakpan eh. Ngayon lumalabas, o ngayon bumalik sa kanila yung ano, yung kanilang reklamo na pagnanakaw. Ngayon sila pala talaga ang totoong mm, uh, magnanakaw dyan sa ano, sa kaban pa ng ano, ng bayan. Diyos ko, bilyon-bilyon. So ngayon nagkasakit daw sa ano, sa sa ano, sa Amerika si ano, si Kurimaw. Kurimaw Zaldy Co sa ano daw sa sa Amerika. Maka forty-eight years yun, hindi na bumalik dito sa Pilipinas. Hmm. Na marami siyang kakaharapin ng mga investigasyon tungkol sa kanya. Kasi ang ang namumuno ang ang kanyang ano, ang kanyang SunWest na contractors, contract, mga contractors sila. Halos pamilya din nila yan eh. Buong, halos buo ng pamilya nila, kundi mga anak, mga kapatid, mga pinsan. Di ba? So ayan muna mga kawangis ko. Mas, sa mga hindi pa dyan nakasubscribe sa akin, please subscribe my channel. Sa mga hindi pa dyan, please lang. Sa mga kapwa ko O F W.